Eto na po si Tata Libog!
Libog, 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 libog,
Tupad din yung mga ano natin dito.
Ito, mukhang kailangan talaga ng payo na ito ah.
Oo, kailangan kailangan. Tata Libog, ba't ganon? Kasi yung shoot ako, namimiss ko na kung pwede lang sana utusan ng hangin na mayakap ko siya. Ba't ganon?
Ba't ganon?
Napakasimple lang ang problema mo, anak. Uutusan din kita.
Yes po.
Maligo ka.
Tata Libog, ba't ganun? May gusto sana akong ilapit sa inyo. Masipag naman po ako pumasok. Ba't walang laging natitira sa akin? Ba't ganun?
Anak, napakasimple lang din ang problema mo. Lagi ka lang kumain ng mani. Huwag kang mag-ubos.
Sa bawat problema do, punta lang kay Tata Libog.
Subukan mong di matulog, lagi ka pagalitan.
Tata Libog!
Kaya pakihanda na lang po ng mga tag-isang daang piso natin dyan, ha?
Ba't ganon?
Kanto numan. Kanto numan. Oy, oy, oy! Sa bawat problema do, mga malulungkot na tao, punta lang kay Tata Libog kung kailangan nyo ng payo. Pasok, pasok, pasok mga ropa. Ya, pila lang kayo dyan. Ikaw, may problema ka ba? Ha? Mukhang alak lang problema mo. Gusto mo, pumila ka dyan. Alright, alright. Sige, pila lang kayo dyan ha. Tatawagin ko lang si Tata Libog.
Tatalibog yung mga katanungan. Matagal ko nang inaasam-asam to, makikita ko na si Tata Libog.
Salamat. Sana masagot Sana masulit yung bayad.
Tata Libog ang
Maganda, maganda. Ayos, ayos. Oo, maganda, maganda. Ilang sandali na lamang po at lalabas na si Tata Libog. Kaya pakihanda na lang po ng mga tag-iisang daang piso natin dyan, ha?
Kala ko libre yan.
O bakit nagreklamo kayo? Kala namin libre yan. Hindi na kayo manghingi ng payo kung ayaw nyo magbayad. Okay, eto na. Eto na po. Eto na po si Tata Libog.
Take a shot sa alak magpaka-O D. Take a shot, dapat swak parang Kobe. Paikutin ang baso hanggang mahilo. Walang tablahan kahit ang bag mo ay zero. Kaya tagay mo na yan, boy. Alak sa lalamunan yan dumaloy. Siyempre unang salin sa demonyo mo ay saboy.
Tupad niyo na yung mga ano natin ito.
Okay, okay. Ito, mukhang kailangan talaga ng payo na ito ah. May isang daan ka ba dyan?
Meron po.
Okay na, okay na, okay na.
Palit
Eh, papakilala pala muna natin to. Wala to ng introduction na end.
Kampay sa lahat ng mga tropa, tagay na ulit mga kakosa. Ilabas.
Pwede to, Tata Libog ha.
Ba't ganon? Tata Libog, yung girlfriend ko kasi namimiss ko na. Kung pwede lang sana utusan ko yung hangin para yakapin ko siya. Ba't ganon?
Maligo ka lang, anak.
Ba't ganon? Oh, isang daan, isang daan, isang daan. Wala na. Ayaw mo. Oh, sige, sige. Sige na. Oy, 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 oy! Wala rin to ng introduction. Pakilala muna natin to, Ed.
O eskinita, sa loob ng bakuran o kalsada. Sige lang, basta bawal.
Let's go!
Tata Libog, ba't ganun? Masipag naman po akong pumasok. Ba't wala lagi sa akin natitira? Ba't ganun?
Anak, iwasan mo mangutang para may matira sa'yo.
Ba't ganon? Sige na, sige na. Oh, alam na. Oh, isang daan, isang daan. Oh, reklamo ka pa yata eh. Sige na.
Tata Libog, Tata Libog, ba't ganun? Ginalingan ko naman po, bakit niya po pa rin ako iniwan? Ba't ganun?
Anak, kumain ka ng balot. Mahina kasi tuhod mo.
Ba't ganon? Sige na, sige na. Oo, oh, dito, dito ka dadaan. Bapadoblehin ko isang daan mo eh. Oo, oo. Oo. Baka peke ito ha.
Hindi po, hindi po.
Oh, sige. Oh, sige na.
Tata Libog, ba't ganun? Ba't ganun mga babae? Kung hindi sila tama, tama sila palagi. Ba't ganun?
Anak, madali lang solusyon mo. Bigyan mo lang din ng tama sarili mo.
Ay, ganun ba yun?
Ba't ganon? Anong klase tama yun? Oh, ikaw na! Ano? Parang lasing ka pa. Parang kainuman kita kagabi ah. Nakailang bote ba tayo? Di ka nagambag kagabi. Mag ngayon ka magambag, kaka na isang daan mo.
Ganito lang pera.
Yan ang bugbugin pa kita eh. Bilisan mo na.
Ba't ganun? Nakakaisang case na kami pero wala pa rin akong tama. Ba't ganun?
Mm. Anak, magambag para tamaan ka.
Sandali! Gusto mo tamaan? Tatamaan ka sa akin. Ba't ganon?
Pwede ba utang?
Hindi pwede yun. Gusto mo bumalik ka na lang.
Dito na ito.
Pwede na. Sige, hingi ka ng payo.
Tata Libog, ba't ganun? Minsan, inaaway ko yung sarili ko. Minsan, nagsusuntukan kami. Ba't ganun?
Ay, anak, pumunta ka ng mental, gumutanong yung sarili mo.
Ay, ganun.
Ba't ganon? Sa Mandaluyong yun ah.
Bayad, bayad.
Uy, sige na.
Ba't ganon, Tata Libog? Napakaraming taong mapagsamantala ngayon. Alam na nilang nahihirapan ka, tapos pinagtatawanan ka pa nila. Oh. Ba't ganon?
Anak, tawanan mo din sila.
Ba't ganon? Pwede bang happy tayo? Mamaya na tayo mag-usap. Nakita mo marami pa tao eh. two, three, four, five, six, seven.
Kumakain, ano ba yan?
Hati tayo mamaya niyan. Tata Libog, ano na to?
Meron pa ba?
Ah, uh, one, two, three, four, five, six, seven,
Sabi ng Tata Libog. Ay, ay, sorry, sorry.
Oh,
eight, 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 eight hundred Tata Libog.
Okay, okay.
Sige na, sige na, sige na.
Tata Libog, ba't ganon? Sinasabon ko naman yung puwit ko, ba't maitim pa rin?
Naku anak, napakadali ng problema mo. Subukan mo wag magsabon. Puputi yan.
Ay, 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 sandali! Bayad mo!
Wag mo kayo sombrero mo.
Ayos ka.
Nakalusot na nga, oh. Ano ba naman yan, oh. Kinupit ko na lang sa nanay ko yan.
Teka lang, ano to?
Eh, wala na to. Sandali lang.
Hindi, may, may buhok ka ba? Pag, pagka may buhok ka, isang daan.
Okay, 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 okay. Masagot lang, masagot lang.
Wala lang, pasilip. Wala naman.
Tata Libog, ba't ganun? Pinapagalitan ako lagi ng magulang ko. Kain tulog na nga lang ako. Wala naman akong ginagawa, di ba? Ba't ganun?
Anak, wow. Subukan mong di matulog para di ka pagalitan.
Ba't ganun? Ganun pala yun. Hindi ako matutulog.
Kalbo! Ay, teka lang, hindi ba ba yun? Parang wala ka naman problema sa buhay, oh. Saya-saya mo, oh.
Pamangkin, ang lakas ng tama ng huli kong ano ah.
Oo nga, eh, kalbo yun eh. Oo. Sige na.
Baka pwede na po ito, kalahati lang naman ako eh.
Pambihirang buhay.
Oh?
Sige na, sige na. Kalahati ka lang naman.
Oo nga po, kalahati lang naman eh.
Sige na.
Hindi papagbigyan.
Sige na.
Tata Libog.
Pamangkin,
Po, Tata Libog.
May problema ba to?
Pa parang wala naman po, Tata Libog. Bakit po?
Baka baliktad to.
Ay, hindi, Tata Libog. Ayan, mukha niya po yan.
Ano mukha ba yan? Eh, kala ko pa. <laughs> May barya ka ba dyan?
Ah, uh, meron po, Tata Libog.
Ah, kaya.
Ito po, ito po, ito po, ito po.
Alam ko ang problema eh. Oh, anak, bumili ka ng tawas. Ang lakas mo.
Oo nga. Ba't ganun?
Tono man di ka na magambagan kung wala kang pera. Walang tablahan dahil importante ay mahalaga. Kanto numan.
Yung gate natin si Sir Paul.
Mm-hmm. Tama, sponsor natin. Sir Paul Galang.
Oh, Paul lang, Paul Galang, P O L.
Sir Paul Galang.
Galang, Paul Galang.
Anong banat natin dito, Tol? Anong banat natin dito? Anong banat natin dito?
Ba't ganun? Ba't ganun show?
Against the light na lang natin.
Ay, ngayon pala ito eh.
Against the light pa eh, huwag sa ano man.
Ayan guys, kakatapos na namin mag-shoot. Merienda time.
Kuya Prince.
Sabihin na natin yung meeting na kumakain tayo.
Oo.
Sa araw na to, wini-welcome ko ang dalawa nating bagong member.
Yun!
Welcome, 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 welcome,
Welcome, welcome, welcome, welcome.
Thank you, boss.
At si R B. Ayan. Official member na kayo ng grupo. Ayan.
Meeting na pagtapos sabay.
Pre, ito yung ano kami, no? Pre.
Yes. Uh, pakisupport po ang aming page, ang San Joseño Vlogger, at subaybayan nyo po ang aming mga programa at ipapalabas na mga video. Subaybayan nyo po ang aming mga proyekto dito sa San Joseño Vlogger.
Ang shoot, ah, attack na attack. After ng shoot, attack.
Hmm, kanin.